Matapos nga pong magkahamunan sa social media ni na WBC World Lightweight Champion Shakur Stevenson at WBA number 2 contender undefeated Golden Boy Rising Star Floyd Kid Austin Schofield, eh nagbunga po ang kanilang hamunan na ngayon ay almost done deal na nga daw po para sa February 22 sa Saudi Arabia. Subalit hinaharang nga po ni Oscar De La Hoya ang laban ng kanyang mga alaga. Una, hinaharang ni De La Hoya ang Ryan Garcia versus Rukiya Anpo. Ani De La Hoya sa social media, nasa kanya lahat ng karapatan sa mga laban ni Ryan Garcia. Kaya't hanggat walang basbas niya ay hindi pwedeng matuloy ang Ryan Garcia versus Rukiya Anpo. Ngayon naman sa nilabas na video ni De La Hoya, bagamat hindi rektahan pero tinututulan din niya ang Shakur Stevenson versus Floyd Schofield. Ani De La Hoya sa video, bakit daw hahamunin ni Shakur Stevenson ang 22 anyos niyang alaga? Dapat daw yung ibang kampyon ang labanan nito. Nakaset up na daw kasi yung Cepeda versus Shakur Stevenson, kaso nagka-injury itong si William Cepeda. Pinintasan din ni De La Hoya na ito daw yung kanyang sinasabi kay Eddie Hearn na hindi marunong mag-build ng superstar. Sa madaling sabi, mga amigos, base sa aking pagkakaunawa sa pinupunto ni Oscar De La Hoya, eh gusto niya munang palakihin at pabigatin ang pangalan ni Kid Austin bago isagupa kay Shakur Stevenson. Tama naman yon as a promoter. Subalit ang makulit po ay si Kid Austin. Siya po yung hamon ng hamon kay Shakur Stevenson dahil naniniwala si Floyd Schofield na siya ay isang elite fighter. Ganun pa man, binahagi ni Floyd Schofield ang pribadong usapan ng kanyang ama at ni Oscar De La Hoya. Sabi sa mensahe, tiwala naman daw si Oscar De La Hoya sa kakayanan ni Kid Austin at mahal niya ito bilang alaga. Pero 22 anyos pa nga lamang daw po si Kid Austin at ayaw niya itong isagupa sa isang mapanganib na laban. Dahil alam ni De La Hoya kung paano mag-build ng champion as a promoter. Pero kung talaga daw mapilit ang mag-amang Schofield, hala sige, ikakasa daw po ni Oscar De La Hoya ang Shakur versus Schofield. Kaya sabi ni Kid Austin sa social media, tuloy ang kanilang bakbakan ni Shakur. Samantala sa iba pang balita, sa updated WBO rankings nga po, mga amigos, number 1 contender na nga po si The Businessman Keyshawn Davis. At sinasabi ng kampo ni Raymond Danger Muratalla na ruta na ng IBF na lang ang kanilang tatahakin dahil nangangamoy Keyshawn Davis nga daw po versus Dennis Berinchyk para sa WBO lightweight title. Ani Pita Garcia, nangangamoy Raymond Muratalla versus Zaur Abdullayev para sa IBF lightweight title dahil mukhang magre-retiro na nga daw po si Vasyl Lomachenko. Pero ayon sa dating panayam kay Bob Arum, nagbakasyon lang si Loma ngayong 2024 pero babalik sa 2025. Kaya naman huwag tayong magulat kung Lomachenko versus Raymond Muratalla ang maging laban. Si Raymond Muratalla na may kartadang 22 wins, no losses with 17 knockouts ay may chance din pong mapalaban sa WBC title ni Shakur Stevenson. Dahil ayon kay Shakur Stevenson, kung hindi po pahihintulutan ni De La Hoyang lumaban sa kanya si Kid Austin, eh maikipagtalakayan sila kay Bob Arum para labanan si Raymond Muratalla.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan Na bungo para sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno TV.